Enjoy the ride. Now you're a four?
Four.
Okay.
39 yung sasakyan namin.
Just a two? Oh, perfect. Four.
Have fun, guys. Have a great time.
Okay, let's go. Thank you.
No worries.
Hello po mga kasenyor. Magandang umaga po sa inyo. Ngayon pong umaga ay ililibot namin yung pinsan ko na dumating kahapon. Siya namin sinundo sa airport. At kami pupunta sa Banff. Galing po siya ng Pilipinas. Anak siya nung kapatid ni tatay. At ang makakasama ko bale yung pamilya ko, tsaka siya, tsaka yung kapatid ko si Orson. So tara po mga kasenyor at samahan na lang ninyo kami sa paglilibot namin sa Banff. At para makarami kami ng pupuntahan. O sige po mga kasenyor.
Kaya nakatayo ka nga lang.
So ayan mga kasenyor yung aming sasakyan. Hiniram ko yung sasakyan ng anak ko.
Pag nagtutulis ka ng
Ayan yung mga kasama ko.
yun lang.
Yeah, I'll get my gate.
Si yung aking pinsan namin, anak ng kapatid ni tatay. Si Maricar at saka si yung utol kong isa, si Orson.
How about my friend?
Yung
Oh.
I have my torso with me.
aking anak na
You have him his jacket.
Yeah.
pinakapogi.
His shirt is coming.
Oh, tsaka si
Yeah, away, no, it's not.
You say hi to the camera.
YouTube.
Yeah, YouTube. You say hi.
Right here.
okay.
Eh, di na siya nagpipintura nakaupo eh. Kanya
So ayan, kami mga
Oo, nakita ko.
sinlaki niya nung watercolor na.
kasenyor ay lalakad na at nang makarami ng pupuntahan.
He means no pain for that.
Sabi ko nga, ayun, sila kuyang nagpipinta ng bahay.
Paano eh, lumitaw din eh. Eh kung ilang pipintahan mo, ayun o, ganda.
Siyempre, tutuloy mo na lahat.
Kitang-kita.
Okay, let's go, guys.
Ito naman, pinalutan naman namin.
One.
Pero alis ko pa rin kasi hindi naman napakatulog. Yung brown, yung dilim, pinalutan namin yan eh.
Got the car right?
Yeah.
Hindi ba pumapakat ng todo kasi nga, magalas.
Bukas
It's open?
Sa gitna.
na yata, it's open.
Sa gitna ka na lang, Ate Moring. Maiksi ang iyong
It will be open.
You know, you see, ay, nakalika, you sit at the middle.
extremities. Ah, your friend will sit at the
You can, come on.
Ayaw niya.
Ah, wala.
O, di na ito sa gitna.
Oo, at maiksi-iksi ang iyong tuhod.
Ay, kayang-kaya yan. Ay, ay, well, paano ba? Ba't ang layo kasi? <laughs>
So ayan mga kasenyor, eto na kami sa Banff, sa gondola.
Ha?
Ayan.
Hindi naman malamig. Asa tayo?
That's Torson.
Yeah, this is Ivan.
Give Torson the key.
Okay.
She's not coming with us. O, para maiyo kukan mo, maikukan mo.
He had it for me.
Doon lang ako mag-standby eh.
Oo nga, oo, maraming upuan doon eh.
Okay.
Iwan mo kay Orson yung susi, boy.
Eto.
Ayun nga.
Dito tayo, dito.
Halina kayo dito. Mailak mo lang ito, Orson. You lock it well. Sasakay kami ng gondola.
Yay.
You come too?
Yeah.
Come and go na may mga tao dyan.
Temu is from China. Really?
Yung area, nakapila nga. Area din yung pilahan, boy. Ay, sa labas.
That's the one you ticket, right?
Ayun. Yep.
You get some ticket.
Mabuti na lang at makulimlim, hindi masikat ang araw. Hindi nakapila, yan lang yung kuhanan eh, ng ticket eh.
Get some ticket first.
O ayan, kukuha ng ticket si Moring.
Ayan o, please wait there. To buy ticket.
I don't you say welcome.
Puno yung tungkol.
Like that.
Paradahan eh.
Oo. Kumukuha siya ng ticket oh.
I get some.
Ihiwalay natin si Will, eh, magwawala eh.
You go alone on the gondola?
No, okay.
No, you can't. Oh, I'll stay with
Oh, there.
<laughs> Si, manginginig daw siya.
you. Ah, oo, sabagay ako rin may fear of heights din ako eh. Pero hindi. Gusto ko yan.
Saka doon, maganda sa itaas, maganda.
Maganda nga.
My friend also.
Mm-hmm.
What's the key of me?
So ayan ako, ang haba ng pila oh. Mga sumasakay. Kaya ayan,
Pala yun yung napanood ko. Sa wheelchair siya. Talagang napakatalino.
Ah, si Steven.
Iyon, Pilipina na pangasawa. Asian.
ayan ang kuwan dito.
Mahirap magsalita para
Sobrang daming tao, halo-halo naman na mga tao rito.
Ay, gano'n na nga, kaya nga hindi nakasalita. Kaibigan ko na kasamahan ko, hindi na siya nakasalita. Kaya meron siyang araw na
Bali,
tayo.
pang ilan ba kami ay, pang malayo pa.
Napanood ko rin siya, nag-guest siya sa isang
So, ano, kita yung aming sinasakyan ng papunta sa taas ng bundok.
Sure, the next generation. Kasi pwede mag-skip ng generation.
You could be lucky and gone with them years, you could
Eh, pero hindi nadidetermine, di ba? Wala ang cancer. Ano ang cancer? Ang cancer yata ngayon, may klase ng blood test that can determine kung anong chances mo.
Oo, yung tawag dito.
Angelina Jolie.
Oo, si Angelina Jolie na pag ganon.
Oo, yung chances mo na magkaroon ng cancer.
Oo,
Walang ganon?
yung ang sintomas mo, madadapa ka, madadapa ka. Siya, ang sintomas niya, hindi na niya maitaas yung
Wala nang puwersa.
at ang diagnosis, inabot na ko ilang buwan pa.
Ayun, yung sasakyan ay sasakyan namin.
Enjoy the ride. Now you're a four?
Four.
Okay.
39 yung sasakyan namin.
Just a two? Oh, perfect. Four.
Okay, let's go. Thank you.
No worries.
Okay, sumakay na kami.
Take pictures.
Una sakay ko rito, wala yan. Hanggang dito lang.
Oo, bukas yun.
Ah, bukas?
Oo.
Sara, ito, bukas to.
Oo, hanggang dyan lang.
Oo.
Eh, ba't nilagyan kaya ng harang?
It's okay.
Eh, kinulong, enclosure.
Kinulong na nila eh, kasi malamig eh.
Hindi, tsaka ano, yung for safety.
Pag may mga bata.
For safety. At saka noon dito, merong daan dito.
Ayan, ayun, kami sa ito, papataas na kami.
Ayan o, may daan na ganyan. Pag naglakad ka noon, papanik ka doon, pagbalik mo, libre. Ngayon nata may bayad. <laughs> Maraming ano dyan, mga ano.
Ayan o.
Ah, it's nice.
Okay.
Oh, the heck, you're...
Are you scared?
No.
Don't look down so you won't get scared.
No, this pass.
Not so fast, just, ayan o, may daanan.
May mga sasalubungin na.
Ayun, oh, we are going up there.
Ah, yan yung...
Where?
There, look at the back.
Oh, mountain. Right?
Remember this? Me brother went here.
Yeah, you and your brother?
Yeah.
Yeah.
Are you scared?
No.
No. Yeah, Dad and Mommy's here. Don't need to be scared.
This was too fast for me.
Too fast, it's not. It's moving slow.
Slowly.
Yeah.
Yeah.
Ano, mga ganyan.
Ayan, oo, ayun sila sa baba. Oh.
This was hard.
Ayan, malapit na sa, ayan.
Yeah, we're high.
Ayan, ayan na kami sa taas.
Ginawa na sila ng daan. Hindi ko papangarapin ni ring hiking na gano'n kalayo. Eto, ha?
Baby horror.
Kumbaga, ano to?
Ayan.
Hinga. ER ang labas. <laughs> ER ang labas mo nito.
Pupulsuhan ka na pagkatapos.
Yeah.
Okay, we're here.
Yeah, guys, welcome. Jump on out.
Okay.
Okay.
Have a good time through there.
Hurry up. Thank you.
Enjoy.
We go.
Oh, ayan. Ito na kami sa taas.
Bago tayo lumakad, iihi muna ako.
Ayan.
Para nakaihi na.
Ihi muna, ihi.
Yeah.
At bababa kami doon sa ibaba.
We're at 12:45.
Ayan. Oh.
Yeah. There.
Mahangin.
Too windy. Yeah. Mainit din. Huminto yung hangin.
Ayan, malayo pa yung pupuntahan namin. Oh. Doon pa kami sa taas.
Malayong lakbayin pa. Mahaba-haba pa.
You know, this is pretty good. The way they break it up with the level.
Minutes. Right?
So, ayan.
With what? Oh, I don't think so. Yeah.
Yeah, they're messing with the they're vandalizing.
Ayan.
Mom, I'm hungry.
So kami ay malapit na rito sa pinakamataas.
Mm-hmm.
Ayan ang kung ano.
They're unruly.
Kaya lang hindi maganda ang view. At masyadong mausok.
Ano, pagi?
Oh. Tingnan nyo ang kuwan oh, ayan oh, kausok.
Hindi,
Oh.
Yan ba pinakamataas?
Kaya mo pa ba? Can you do it, Will?
okay.
Can you still do it, Will?
Can you do it?
Or you're done?
Yes.
You're done?
My son is champion. Anak, ano na?
You can still go up there?
Yeah, of course.
Okay, let's go.
A few more steps?
Let's go.
A few more.
Yeah, a few more.
All right, few more. Okay.
You can do it.
At the top.
Okay, at the top.
And let's go.
Oh, you want to go down there?
Oh, no.
No.
<laughs> Hindi mo
<laughs> No.
Dangerous.
mapupunta. Hindi mo
<laughs> Ayaw niya ron.
Ah,
<laughs>
Doon.
may fear of heights.
Nako, gumigilid pa sila eh.
Ay, naku, ayoko nga.
I don't like that.
Ayan, malapit na kami talaga sa pinakamataas. Oh.
Nawala yung sakit. Kailangan lang pala rin.
Marai-raing beses na rin ako nakarating dito sa kuwan ito. Pero hindi pa namin naakyat itong itaas na ito.
Ah, bagong gawa ito, panapunta tayo.
Ngayon pa lang.
Rat something they could have like
You want
Few more steps.
skiing, where they like anyone who was positioned on any bombs or anything, they would provide them with like guns and
Few more.
Are you okay, Will? So, ayan mga kasenyor, ito na kami sa halos pinakaitaas nitong panikan ng dito sa gondola. So, ayan o. Kaunting kuwan na lang. Bali, ilang palapag na lang yung papanikin namin. At ayun na kami sa pinakamataas. Ayun o. Ayan, kitang-kita na yung kuwan, yung Banff, yung town of Banff.
Zamir. Ayun yung sinasabing dating kaharian.
Ayan.
Ayan oh.
O kaya lang nga masyadong kwan, maulap, kaya ay mausok. Kaya ganyan ang kwan.
Eh, medyo blurry.
Oh. Pero ayan kami. Maraming
The last challenge, Will.
Sasabihin natin, success. I've been here.
Yeah. I've been on the top. I'm on the top of the world.
ayan, oh.
Do you look Mars?
Mills.
Mirror.
Mills
Papanik pa tayo raw sa taas.
Yeah, I think soon we need to have
Ayan. Konti na lang. Oh, di, nagrereklamo na yung aking anak. At
We're almost finished.
We're there. Hep, hep, hooray.
okay. Ayan, ayun pa yung pupuntahan namin. Oh, ayan, oh, taas na natin, oh. Look. Top of the world.
Remember the song? The end of the world.
Stop. Stop. Not end.
Just the song.
Oh, yeah. Stop.
Ayan, oh.
Not the word.
End.
One more.
End. Stop.
Konti na lang. Oh, ayun, mga ka-senior, doon kami nanggaling sa building na yon. Andito na kami sa pinakamataas. Oh, yan ang dinaanan namin. Oh, konti pa. At mararating na namin yung pinakamataas. Ayan na yung natatanaw doon sa building. Okay, ayan oh. Eto na. Narating na namin yung highest point.
Gusto niyo pa litrato rito?
Mm-hmm.
Doon sa taas?
Here. Here. Boy, dito. Here, here, here.
Okay. So ayan na. Ito na pinakahuli. Narating na namin yung taas. Ayun, so ayun yung tatlo. So ayan ang tungtungan dito sa taas. Bato. Ayan o. Ayan yung ewan ko kung ano yung bahay na yun na maliit.
Yeah.
Yeah.
So
Marami rin pumapanik dito. Okay, kami nakatapos na ng aming paglalakbay. Ayan. Ayan, dito kami. Ayan, kami ay malapit ng bumaba. Pagkatapos nito eh, kami babalik na roon sa ibaba.
The highest point on Sulphur Mountain.
Oh, so ayan, kami ay papababa na. Pabalik na roon sa building na pinanggalingan.
Check behind you, behind you.
That's okay. Oh, ito na yung daan namin pababa. Uli. Ito yung picture namin dun sa dulo nung nilakad naming trail papanik dun sa pinakaitaas nung bundok. So ito mga kasenyor, pinapapasok muna kami sa kwan, sa souvenir store. Yan.
Ayan, maaaring
Are these men?
yan, mga souvenir dito, kamamahal naman. Oh.
Maybe the women's are down here.
Ano kano ito? Ayan. Ito, magkano ito? Ang kano ito? Ayan ang presyo.
That's a good one. Yeah, we took the ride.
Ito, mga pambata. Ayan. Ayan ang mga mabibili rito sa souvenir.
And you don't need these purses are nice. Like the big coin purse.
Ayan.
Yeah. Come by yourself.
Ayan, mga sa
Anak, akin.
ayan, mga mahilig sa kwintas. Oh, cool. Ayan. Kurete. Ayan yung bato na ginagawang mga ayan, ang mga stuffed toys. Ayan, ang mga socks.
They think there's a 2-hour minimum instead of 2-hour maximum.
I don't know. They just said, he just told me that that's your time down and join the line. But I didn't talk to him when he got here.
Okay.
Dito sila sa t-shirt pupunta.
I like this if it wasn't just not That's gonna be too big. You probably only need a small. No, maybe.
Nina, si Michi.
Since I get the right large.
See, the thing is, these are skinny. See?
Yeah, and I really like the man's isn't.
Isn't skinny.
So ayan mga kasenyor at kami lalabas na. Nakabili na sila ng souvenir. So ayan mga kasenyor at kami pababa na. Ayan.